Ngayon, mga bata, pag-aralan natin ang abakada. A.
A.
Ba.
Ba.
Ka.
Ka.
Da.
Da.
E.
E.
Ga.
Ga.
Ha.
Ha.
I.
I.
La.
La.
Ma.
Ma.
Na.
Na.
Nga.
Nga.
O.
O.
Pa.
Pa.
Ra.
Ra.
Sa.
Sa.
Ta.
Ta.
U.
U.
Wa.
Wa.
Ya.
Ya.
Ulitin natin lahat.
A, ba, ka, da. E, ga, ha. I, la, ma, na. Nga, o, pa, ra. Sa, ta, u. Wa, ya.
Mahusay, mga bata. At ngayon naman ay awitin natin ang abakada. Abakada egaha, ilaman ang opa, rasa ta uwaya, ang ating abakada. At ngayon'y alam nyo na, tayo na at kumanta. Hanggang sa muli, mga bata, paalam! To God be the glory.
Please subscribe, like, and share. MommyRish!